Bundok, ayan po ang magnanay na baka. Ayan. Yung po naman kabilang iyon ay pinyahan. Ito po, dito, napakaganda naman ng damo dito, green na green. Marami pong baka dito po kasi nila isinusuga ang mga baka-baka nila. Ayan. Green na green ang mga damo. Ayan ang aking nini, lubog sa damo. Ayan. Dito lang po kami. Malapit lang po kami. Kami po kasi nag-iipon ng kahoy. Ayan ang aking mga kasama. Ayan po. Magluluto kami ng uling. Kaya kami sumama dito sa bundok. Malapit lang po, are. Oh, di ba puro kahoy. Ayan. Nandito lang po kami, malapit sa tower. Sige, lakad, bunso. Marami pa kayang hinog yung bayabas? May? Marami pang hinog yung bayabas?
Baka!
Baka! Tuwang-tuwa sa baka ang aking apong lalaking yan. Kahit po sa mga laruan niya, puro animals ang kanyang mga linalaruan. Yung aking apong lalaki na yun. Napaka... Oo, bibi, dyan. Sige, lakad. Baka, baka. Ayan guys, dito na po ang inyong lola sa malawak na parang. Ayan, bye-bye. Thank you for watching. Follow pa more.